Ano kinakain mo, Jen? Ha?
Ha?
Kinakain mo?
Pagado.
Champorado na may gatas? Powder? Ako din kakain, oh. Saan si Mami?
Work.
Work? Ano
Ligo ako, ano, ligo ako ulan.
Ligo ka sa ulan? Sabi niya, Mami, pag malakas. Hindi mo malakas ang ulan. Wala ulan eh. Mamaya pa, ha? Ang kulog. Ano doon? Linis si nanay, oh. Nga. Wala. Makulimlim lang. Makulimlim lang dyan eh. Makulimlim lang. Hindi ulan. Mamaya pa daw ulan. Ubusin mo yan, ha? Uy, saging, oh. Ang dami, oh. Bigay ni Mamu. Ano yung padala?
Ha? Ano yan?
Lazada? Ay, may champorado, oh. Ay, may champorado?
Ano yan? Ano yan yan? Ano yan, Nay?
Ha?